Ipaibabaw natin ang lamig na kanin mga idol, para uminit din siya. Painitin na natin ang ulam mga idol. Yung tirang beef masala saka yung fried chicken. Oh, may sopas pa mga idol, yung tirang handa nung co-pilot ko kahapon. Kain po tayo mga idol. Ganyan ang buhay driver. Pagka double driver, yung isa nagda-drive, yung isa kumakain. Wala nang hinto-hinto, dire-diretso na biyahe. Pagkakain ko, ako naman magdadrive. Yung double ko naman ang magdadrive, kakain. Pag ako na driver.